Napakasakit na mawala ng mahal sa buhay, kahit ito ay nobyo o nobya mo man. Narito ang ilan sa mga celebrities na namatayan ng kanilang mga kasintahan. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na namatayan ng boyfriends at girlfriends. Katrina Halili. Si Katrina ay nagdadalamhati ngayon dahil sa pagkamatay ng kanyang boyfriend na si former Wao Lanao del Sur Vice Mayor Jeremy Guiab sa edad na fifty-three noong January twenty-eight, twenty twenty-four. Ayon sa mga balita, sa mismong bahay ni Katrina sa New Manila, Quezon City, inatake sa puso si Jeremy. Naisugod pa raw ito ni Katrina sa Saint Luke's Medical Center sa Quezon City pero idineklara niya itong pumanaw na. Hindi pa nagpapahayag si Katrina ng kanyang saloobin hinggil sa pagkawala ni Jeremy. Ngunit nagbahagi siya ng kanyang malalim na lungkot sa pamamagitan ng isang post sa Instagram. Caption niya sa kanyang post, "Ang daya mo love, sabi mo aalagaan mo kami ni Katie, bakit iniwan mo kami?" Kalakip ang larawan ni Jeremy na nakatalikod habang naglalakad patungo sa isang malayong liwanag sa may kakahuyan. Si Katie ang anak ni Katrina sa singer at dating karelasyon na si Kris Lawrence. Sa Fast Talk with Boy Abunda noong July twenty twenty-three, ibinahagi ni Katrina sa panayam na si Jeremy ang kasama niya nag-aalaga at nagpapalaki sa kanyang anak. Ito rin daw ang mas nagtuturo sa kanya dahil aminado siyang matigas ang kanyang ulo, habang si Jeremy naman ang mas kalmado. Inilahad din ni Katrina ang tungkol sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ni Jeremy sa kanila ni Katie. Sa isang hiwalay na interview noong November twenty twenty-three, inihayag ni Katrina na lubos siyang matutuwa kung si Jeremy ang makakasama niya habang buhay. Masyado pa nga raw maagang sabihin pero ang mahalaga para sa kanya ay masaya siya sa piling ni Jeremy dahil sa kanya niya naramdaman na may companion siya, hindi naiilang at nagagawa ang gusto niyang gawin. Angel Locsin. Si Angel Locsin ay patuloy pa rin inaalala ang kanyang dating boyfriend na si Miko Sotto na pumanaw dalawampung taon na ang nakalilipas. Noong May ten, twenty nineteen, nagbahagi ng larawan si Angel sa kanyang social media account bilang paggunita sa kaarawan ng yumaong aktor. Caption niya sa post, "Happy birthday Miko, R I P" Sa loob ng mga taon matapos ang pagkamatay ni Miko, patuloy na iginugunita ni Angel ang kaarawan nito. Nagsishare siya ng parehong mga post sa kanyang social media account noong twenty fifteen at twenty sixteen. Si Miko ay isang matinee idol, actor, teen star at anak ng singer-actress na si Alice Sotto. Isa rin siyang talent noon ng G M A Artist Center. May mga stints din siya sa youth-oriented programs ng G M A na Click at Kahit Kailan. Si Miko ay pumanaw sa edad na twenty-one nang mahulog siya mula sa ikawalong palapag ng condominium kung saan siya ay nakatira. Sa investigasyon, kasama ni Miko ang kanyang pinsang si Oyo Boy Sotto, dalawang kaibigan at isang kasambahay sa kanyang kondo.
Ayon sa mga ulat, isang security guard ang nakakita kay Miko na nakaupo sa railings ng balkonahe. Aalis na sana si Miko at iiwan ang mga kasamahan, pero nang subukan niyang bumaba mula sa railing ay sumabit ang kanyang paa sa planter at ito raw ang nagdulot ng kawalan ng balanse at pagkahulog niya mula sa balkonahe ng madaling araw noong December twenty-nine, two thousand three. Claudine Barretto. Naging real-life couple ang pinakasikat na nineties love team na sina Claudine Barretto at ang yumaong matinee idol na si Rico Yan. Nagsimula ang kanilang pagkakamabutihan sa set ng Dahil Mahal na Mahal Kita na ipinalabas noong nineteen ninety-eight. Mabilis na nahulog ang loob ni Rico kay Claudine dahil batay sa obserbasyon ng mga nakakakilala sa kanya sa industriya ay natural na mapagmahal si Claudine. Noong March four, nineteen ninety-eight, naging opisyal na magkasintahan ang dalawa. Tinuring sila ng publiko bilang perpektong magkasintahan, bagamat may mga pag-alinlangan na rin noon ang ilang taga-industriya, marahil dahil na rin sa iba't ibang kontrobersyang nakakabit sa kanila. Inisip ng kanilang mga tagahanga na sila ang magkakatuluyan sa huli. Inilarawan pa ni Claudine si Rico na balang araw ay magiging isa itong perfect husband at perfect father. Subalit noong March twenty-nine, two thousand two, natagpuan si Rico ng kanyang kaibigan na si Dominic Ochoa na walang buhay sa loob ng kanyang kwarto sa Dos Palmas Resort sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang itinuturing dahilan ng kanyang pagkamatay sa edad na twenty-seven ay cardiac arrest dahil sa bangungot. Janelle Manahan. Ang unpublicized relationship ng dating aktres na si Janelle Manahan sa yumaong aktor na si Ramgen Revilla ay tumagal ng limang taon at inasahan noon na sila ay magpapakasal na sana noong twenty thirteen. Ngunit pumanaw si Ramgen noong October twenty-nine, twenty eleven dahil sa isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Pinaslang si Ramgen ng isang hindi kilalang salarin sa kanilang tirahan sa B F Homes sa Parañaque City noong October twenty-eight, twenty eleven kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Maria Ramona Belen at si Janelle na naroon din sa crime scene. Si Ramgen ay dalawampu't tatlong taong gulang pa lamang. Vandolph Quizon. Ang komedyante at aktor na si Vandolph Quizon ay nasangkot sa isang vehicular accident noong two thousand one sa Pangasinan kasama kanyang nooy seventeen years old na girlfriend na si Desiree Raquiza. Magkasintahan na ang dalawa mula pa noong grade school pa lamang sila. Agad namang nadala sina Vandolph at Desiree sa ospital para gamutin. Ngunit sa kasamaang palad, gabi ng December four, two thousand one, labing-anim na araw pagkatapos ng aksidente at pagkakakomatose, binawian na ng buhay si Desiree. Ayon sa kapatid ni Vandolph na si Epi Quizon, parati raw sinasabi sa kanya ng nakababatang kapatid kung paano ito ini-inspire ng kanyang yumaong girlfriend. Sinabi rin ni Epi na ilang taon din daw nanligaw si Vandolph kay Desiree noong elementary pa lang ang mga ito. Sobrang bait nga raw ni Desiree pati ang pamilya nito. Noong una, hindi pa alam ni Vandolph ang pagpanaw ng kanyang kasintahan. Isang buwan din kasing nakoma ito at ayon sa balita ay nagkaroon pa ng amnesia.
Andrew Schimmer. Ang longtime partner ni former actor Andrew Schimmer na si Joe Rovero ay pumanaw noong December twenty, twenty twenty-two. Isang nakakadurog ng puso na mensahe ang ibinahagi ni Andrew sa Facebook. Sa post na ito, makikita sa larawan ang mga kamay nina Andrew at Joe na may suot na wedding rings na binanggit ni Andrew sa kanyang naunang post. Noong December twelve, twenty twenty-two, nauna nang inanunsyo ni Andrew ang kanyang paghahanda sa pagpapakasal nila ni Joe. Kahit si Joe ay nakakonfine pa rin sa ospital dahil sa kakaibang sakit. Lampas isang taon ding naka-admit si Joe sa Saint Luke's Medical Center sa B G C Taguig simula noong November twenty twenty-one. Sa isang medical update ni Andrew sa Facebook noong November seventeen, twenty twenty-two, ibinahagi niya na nasa maayos na kalagayan na ang digestive system ni Joe. Bukod dito, napaka-stable na rin ang blood pressure at, at oxygen saturation nito. Wala na rin daw pagkapuno ng tubig o manas si Joe. Ayon kay Andrew, ramdam niyang matindi ang laban na ipinapakita ni Joe para mabuhay. Noong October ten, twenty twenty-two, nakalabas na ng ospital si Joe pero paglipas na ng isang linggo ay muli itong isinugod sa ospital para mag-stabilize ang heart rate nito. Bago pa naging opisyal na magkasintahan sila ni Joe, ibinunyag ni Andrew na na-friendzone nga raw siya nito at dahil sa takot na tuluyang mawala sa kanya si Joe ay tinanggap na lamang niya na magkaibigan lang sila. Lumipas ang ilang buwan ay unti-unti nilang nakilala ang isa't isa at tuluyan na ngang nauwi na nga ang kanilang pagkakaibigan sa pag-iibigan. Kasunod nga nito ay ang pagbuo nila ng pamilya kung saan ay nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng dalawang mga anak. Janica Nam Floresca. Ang model vlogger na si Janica Nam Floresca ay girlfriend ng yumaong all-male dance group hashtag member na si Franco Hernandez. Noong November eleven, twenty seventeen, namatay si Franco dahil sa pagkalunod sa North Lamidan, Don Marcelino, Davao Occidental sa edad na twenty-six. Ayon sa panayam kay Nam, nakasakay sila sa isang demotor na bangka nang mapilitan silang tumalon nang hampasin sila ng malakas na alon pabalik sa baybayin. Sinabi rin niya na sa baybayin, mayroon pa rin pulso si Franco kahit na walang malay. Dinala siya sa isang clinic kung saan idineklara siyang dead on arrival. Noong November twenty twenty-three, sa sixth death anniversary ni Franco, bumisita si Nam sa resting place ng yumaong kasintahan kasama kanyang current non-showbiz na boyfriend na si Lawrence Sia. Ang dalawa ay may dalang malaking flower arrangement na may note na nagsasabing, "Happy sixth year in heaven, my angel," na makikita sa Instagram post ni Nam noong November eleven, twenty twenty-three.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!